Apektado na ang ekonomiya ng Misamis Occidental dahil sa mga serye ng karahasan sa probinsya. Pinakabago na nga ay ang pagpaslang sa isang radio broadcaster. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Kasi kung wala tayong magawa dito, ibig sabihin mga pulpul tayong lahat dito.
Ito ang birada ng alkalde ng bayan ng Calamba sa Misamis Occidental kaugnay sa sunod-sunod na insidente ng karahasan sa probinsya. Pinakahuli nga ay ang walang habas na pamamaril sa radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilalang D J Johnny Walker noong linggo. Habang tumatagal daw kasi ang mga araw na walang naaresto, apektado ang ekonomiya ng bayan.
Sino mag-invest kung may mga ganyan-ganyan na mga problema na hindi masolve? Encouragement lang yan to, to all mga criminals na pwede palang babarilin ang mga journalist, pwede barilin yung mayor, pwede barilin yung kahit sino-sino dyan. May culture tayo of immunity, walang solusyon.
Ayon sa alkalde, hindi sapat ang isandaang libong pisong patong sa ulo na ibinigay ng Presidential Task Force on Media Security para matugi sa mga salarin.
Kasi ang, ang magagawa, ang mangyari dyan, pera na lang hina, hinahabol. So magbibigay ng ano-anong mga information yan kahit sino-sino. So maging ano na yan, complicated dahil sa pera lang.
Nauna na naglabas ng computerized composite sketch ang P N P ng isa sa tatlong sospek, kaso wala pa ring inilalabas na pagkakakilanlan sa tatlo. Lampas tatlong araw na mula nang mapatay ang radio broadcaster dito sa Misamis Occidental. Base sa batas, lipas na rin yung tinatawag na reglementary period para makaaresto ng mga sospek sa mga grave offenses gaya na lamang ng pagpatay. Ibig sabihin, hanggang regular filing na lang ang pwedeng gawin ngayon ng mga pulis sa mga maaaresto nilang posibleng nasa likod ng pamamaril. Sabi naman ng P N P, may matibay na silang impormasyong makapagtuturo sa bumaril kay D J Johnny Walker.
Kausap ko din po, ma'am, yung ah, provincial director ng Misamis Occidental a while ago, and according to him ay may mga information po silang ah, nakalap that may lead to the identification po ng gun ban. So they are confident po na in the coming days po ay makakapagsampa na rin po tayo ng kaso laban doon sa mga suspects po.
Nauna nang sinabi ng mga pulis na bukod sa trabaho bilang mamamahayag, kasama raw sa iniimbestigahan ang away sa lupa.
Yung mismong kinatitirikan po ng bahay po ng ating biktima, doon din niya sinasagawa yung kanyang ah, ah, program sa sarili po niyang station, ay nagkaroon po ng ah, litigation yan at ah, nagkaroon po ng ah, kaso yan.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.